Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapang matagalan at may kay-abangan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, kung nasa tahanan ay masayang usapan at maligayang pag-iibigan, maingat ng walang mapasok na problema, pangarap ang makaipon ng madaming pera para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-two, number nineteen at number thirty-six. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gagawin at mapanuri sa dapat gawin, kung nasa trabaho ay masipag dahil may pangarap na maging mas maunlad na pamumuhay. Sa pagsasalita ay maingat ng laging may good energy ng swerte, ang nasa isipan pag walang nakakaaway, hindi makikisuyo sa ibang tao sa mga gagawin. Ang bigay ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. Laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number nineteen, number thirty-three at number twenty. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad maingat, at kung nasa trabaho ay matapat sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang pakiusapan, at mga suhulan lalo na sa usapang pera, ay may ugaling madali magalit na nasa katwiran kung magagalit, at ayaw ng usapang may kabastusan at borwan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number eleven, number twenty-five at number six.
Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho, at may matalinong kaisipan sa trabaho, at maging sa tahanan at ang gusto masasayang pag-uusap, nang laging may good vibes ng swerte sa tahanan, madisiplina at mapanuri sa mga ginagawang trabaho, may maselang ugali ayaw ng inaabala sa gawain, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera sa pagkain at kalusugan na kalaan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-four, number thirty at number ten. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa trabaho at kung sa gagawin ay hindi kagad basta mag-uumpisa, maingat para laging maayos ang pamamaraan, at laging may isipan na pangarap ay maging maayoa na pamumuhay, kaya maingat sa mga ginagawa, kaya hanggat bata ay gusto ay magtrabaho ng makaipon ng maayos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa pagpapalabas ng perepahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number thirty-one, number forty at number fifteen. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matapat sa trabaho at sa mga makakausap ng walang magawang problema, kung nasa trabaho ay hindi gagawa ng pwedeng mawala ng trabaho, lalo na ang usapang suhulan ng pera, may kadaliang magseselos. Pag umiral ang pagseselos ay pwedeng makagawa ng paninita kagad, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May kaluwagan magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number eighteen, number twenty-four at number thirty-six. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahirap makausap kung nasa trabaho dahil focus sa mga dapat na magawa, at matyaga sa mga ginagawa na masipag, kaya laging inuuna ang maayos na trabaho, may pagkastrikto para mas makagawa ng maayos.
at kung nasa pamilya ay masasarap na pagkain, ang gusto maibibigay para laging malulusog ang katawan, matyaga sa trabaho ay ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw ng liwanag ng buwan. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number thirty-four, at number nineteen at number twenty-six. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masinop sa kabuhayan at mapag-ipon ng pera para sa pamilya, inspirasyon ang pamilya, dahil sa kanila nakakakuha ng kasipagan sa mga dapat na gagawin pero kumita ng maayos na pera, ayaw ng mga usapang may kinalaman sa utangan ng pera, at laging maingat sa ginagawa at sinasabi, at hindi kagad nang bibigay ng karungangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw ng sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow number twenty-four, number eighteen at number thirty-seven. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maunawang ugali na matapat sa mga ginagawa, at sa mga pinagkakakitaan para magkaroon ng mahabang kikita ng pera. May mahabang pasensya pero may katapatangan din ng ugali. Sa tahanan ay maunawain at masayang pag-uusap, ayaw makakarinig ng pagmumura. Sa trabaho ay may matalinong isipan sa gawain, madisiplina at may ugaling masaya sa mga ginawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May kaluwagan maglabas ng pera, para sa pamilya, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number fifteen, number twenty-nine at number eleven. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, laging sinisigurado ang mga trabaho. Maingat na may katapangan ng ugali ngayong araw, na kayang ilabas pagkailangan, at kung nasa trabaho ay mapanuri ang isipan na matalino, at sa tahanan ay laging handang umunawa sa mga pamilya, mapagpasensya, at hindi nakikisuyo sa ibang tao para walang utang na loob na dapat na babayaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pagmamahalan, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number ten, number seventeen at number twenty-four. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gawain at laging matapat pag sinabi ay gagawin, at kung nasa trabaho ay hindi magpapataan dahil ang masipag ay laging may pag-asa, makaasenso sa pamumuhay ang nasa isipan, maaruga sa mga magulang handa laging makatulong, sa trabaho ay focus ayaw ng usapan, na paligoy-ligoy mas gusto magtrabaho, at matapat sa ginagawa para patuloy na maging masaya ang pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number twenty-nine, number eighteen at number thirty-six. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat ang ugali ayaw ng mga suhulan palusutan na mga usapan, sa trabaho ay masinop na matyaga at may isang salita na gagawin kung nasabi, ayaw ng mga usapang kaberdehan, nagbibigay ng bad energy para sa kanya kaya lalayuan ang kausap, at hindi magpapataan sa mga ginagawa para sa pagkita ng maayos na pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow number thirty-four, number twenty-five at number seventeen.